Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Ang kayo magkasama mga kapaders. Kasama si Boy Pugita. Ito. Saka si Karis Rico mga kapaders. Saka uh, ito yung aking kasama mga kapaders, kasama ko. Ito sa mga natin ito, ang magkaparaan dyan. Sana baka may ulam mga kapaders. Sana pala rin tayo dahil ay mga kapaders, oh. Maliwanag ang buwan mga kapaders. Abang sa pagkay mamaya. God bless. Lahat tayo mag-iingat.
Panibagong dive tayo uli. Ito, binamano, taligbago. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos itong dagdagan mga kapaders. Maganda ang sampul na naman dito na panain. Dating ispat lang ito. Hanap ulit tayo dito sa unahan. Malapit na magbilog ang buwan. Tiyaga-tiyaga na natin dito sa bahura. At ito, lapu-lapu mga kapaders. Malaki. Mm-hmm, lawihan. Nagitik. Kalahating kiluhan sa estimate ko. Ayos to, maraming salamat ulit Lord. Sa panibagong biyaya ngayon, sana mayroon pang kasama. Hanap ulit tayo. Ito, dalagang bukid. Papasuot na sa butas. Mm-hmm, lagata ka dyan. Isdang malambot ang laman. Ilang minutong pakulo lang, antimano, luto kagad. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan may nakatago. Nasa ilalim ng bato. Sibungin, orsono, orlana mga kapaders. Mm-hmm, ganda ng tama. Tinama yung pinakang udugan ng tinik sa gitna ng katawan. Para ding nagitik sa sentido. Meron ng kasama yung lawihan. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Uy, bukawin. Uy, tumalikod pa. Hindi pwedeng sungkitin. Mm-hmm, nakatanggal. Malalim pa naman ang butas. Sayang yung bukawin mga kapaders. Malalim pala ang butas na iyon. Ito, turutot, pangulam, sabawan. Mm-hmm.
Ayos to. Favorite mga kapaders sa pang-ulam. Malapit nang makapunit. Dadakutin ko na mga kapaders at baka makatanggal pa. Hanap na naman tayo. Ito, malapad na paro-paro. Doon sa pinakang ilalim mga kapaders may malapad. Pakoy or pugot. Isdang masarap adobo sa ketchup. Sana magitik ito at makapal ang balat. Mm-hmm. Nakabunot. Hindi kumibo mga kapaders. Ulitin natin. Mm-hmm. Nakabunot. Oh, na, na. Nagpanlabo na. Akala ko nagitik. Hindi pala. Malabo pa yung butas. Mamaya babalikan ko mga kapaders paglinaw. Hanap muna tayo sa unahan. Ito tayong. Uy, nandito mga kapaders. May nakalabas ang ulo. Lawihan. Mm-hmm. Headshot na naman mga kapaders. Maganda nga yung pulso ng kamay ko mga kapaders. Pag sa malaking isda, sinisiguro ko laang at para hindi makabunot. Nakadalawang lawihan na tayo. Baka mayroon pang kasama. Ito, banagan mga kapaders. Malayo sa akin si Boy Pugita. Ako ang dadakot mga kapaders. Papakita ko sa inyo ang teknik kung paano pagdakot ng banagan. At para malito, madaling mahawakan. Ayan, wala nang susuotan mga kapaders. Hahayaan ko na ng kamay. Kaya ang diskarte mga kapaders pagdakot ng banagan. Ayan na, malapit na. Nalilito na mga kapaders. Huli ka, bato ang tinamaan. Nakailag yung banagan. Hindi pala diskarte panghuli ng banagan ang kamay ko. Panghuli ng bato mga kapaders. Oh, nagsuot na yung banagan. Malabo nang mahuli. Meron sana nag-order ng banagan. Hindi ko nahuli mga kapaders. Ito, guntingan, pang-ulam. Mm-hmm. Pirituhin. Ayos na ito. Masarap itong pinirito mga kapaders. Guntingan. Awan lang sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Dito kaya sa amin, maraming tawag sa isda mga kapaders. Hanap tayo uli. Dito, may nakatago. Taligbago. Yun, tinamaan kagad mga kapaders. Makakalasa sana. Buti lang at nakalibit ko yung gatilyo ng pana. Ayos na itong pandaradagdag, pambigas. Salamat uli Lord. Sana mayroon pang kasama. Ikakasa ko ang pana, mayroon pang kasama mga kapaders na ito sa maral. Mm-hmm. Magkasinlapad lang itong taligbago sa kasamaral. Itong samaral, nalaki ito mga kapaders. Naabot ng isang kilo ang isang peraso na yan. Yung original na samaral yan. Kapag nag isang kilo yan, pasala po na yan, one seventy. Meron nga pala tayong panibagong buyer mga kapaders. Mm-hmm, nakapunit. Mm-hmm, sigurado ka na yan. Mayroong bibilang isda din mga kapaders bukas. Panibagong buyer na naman. Kaya lang, akong di-deliver, papatong daw sila ng sampu bawat kilo. Ayos na yun mga kapaders. Dagdag income naman iyon. Dito may nakatago, bukawin.
Mm-hmm. Sigurado ko na naman. Ayos ng pandaradagdag. Bukawin na putian mga kapaders. Ito yung nabahon sa buhangin kapag nakakita ng tao. Pero pag naunahan mo makita, hindi makakatago sa buhangin. Hanap ulit tayo. Ito, rodilyo mga kapaders. Pangulam. Mm-hmm. Parang makakapunit. Ay, hindi mga kapaders. Akala ko makakapunit, hindi pala. Doon sa kabila, makapal ang tama. Magandang klaseng isda ang panain dito mga kapaders. Kahit medyo madalang, na ito pa, isda. Mm-hmm. Malalaki sana ang taligbago dito. Kailangan pa isa-isa mga kapaders. Maiipon na lang sa lalagyan yan. Kahit pa isa-isa. Sisipagan natin sa pamamana. Maganda-ganda ang presyo nito mga kapaders. Patong sampu ang bagong buyer. one forty ang kuha sa amin. Hanap uli. Naroon. Favorite ulam mga kapaders. Sa akin naman ito. Mm-hmm. Bukaw. Burakat kung tawag dito sa amin sa isla mga kapaders. Masarap itong paksiw. Sigurado ang mata mo sa akin pag uwi. Sip-sip na naman. Hanap na naman tayo. Isda, pakita. Sana may kulambutan dito sa bahura para makaisa man lamang. Na ito. Mm-hmm. Paro or tarigbago mga kapaders. Nasaan ko ikatago ang pinakang maraming taligbagong ito? Sana maasumpungan ko dito sa ilalim ng dagat mga kapaders. Hanap ulit tayo. Ito, lapu-lapu. Sibungin na naman mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka na naman. Estimate ko mga kapaders, two hundred grams. Ayos na ito. Brown sono, lapu-lapu. Pandaradagdag. Ito pa. Mm-hmm. Ibang klaseng isda ito mga kapaders. May lawi ang palikpikan. Masarap yata itong sinigang mga kapaders. Testing ko daw kaya bukas. Naghahanap pa tayo. Diyan sa unahan. Naroon, manitis. Nakadapa sa buhangin mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Sa katigasan tinamaan. Diyan ko pinatamaan talaga mga kapaders. Turo sa atin yan ng mga ibang parapana. Yan daw ang teknik sa mga isdang malambot ang laman. Dito sa butas, meron pa. Mm-hmm. Uy! Sala, hindi tinamaan. Akala ko nahuli ng mga kapaders. Ay ha, malsayang pa yung surahan. Ay, andito ka lang palan. Plangkitahan ko maganda. Yun, tinamaan. Nagitik mga kapaders. Sentido ang tama. Nakabalagbag laang. Hindi ko mahila, baka makabunot. Alam na ang paraan mga kapaders. Pag ayaw lumabas, dinudukot yan mga kapaders. Diyan o, sa parting buntutan. Dukutin ko na lugod. Nagpapakahirap lang ako ng mga kapaders. Ito na yung buntot, nahawakan ko na. four hundred grams sa estimate ko. Wala pang kalahating kilo. Pero may presyo na. Kapag mga four hundred grams ang sa estimate ko ng surahan, bigay namin seventy ang kilo. Naabot ng eighty pag deliver, sampu ang patong.
Mm-hmm. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Hindi naudog. Muntik pang salaan. Buti lang at makunat ang balat. Parehas dito ang sukat ng lapu-lapu. two hundred grams. Sa estimate ko na naman mga kapaders. Hanap uli. Dito. May nakatago. Tarigbago. Mm-hmm. Ayos na. Maraming salamat sa bahurang ito. Kahit para paano ay madalang ang panain pero sulit man. Malapad ang isda. Maghahanap pa tayo. Diyan uli sa unahan. Na ito. Paro. Taligbago mga kapaders. Napakaamo. Mm-hmm. Pakita pa kayo mga tarigbago. Igagala ko ang camera mga kapaders sa kalingas ng flashlight. Baka mayroong kasama naroon. May nagtatago dito mga kapaders. Tagilid ng kaunti. Mm-hmm. Butit nakita akong kasamahan pa. Nakakaipon naman tayo ng isda sa lalagyan. Kahit pa sa isang isda mga kapaders. Makapuno ba ng isang sinaya? Ayos na. Sinaya ko pag napuno mga kapaders, kalahating styrofoam ang laman. Kahit limang kilong isda, basta totoo, ayos na. Ito pa, sibungin. Mm-hmm. two hundred grams. Wala akong nakitang sibungin na malaki-laki ha. Yung mga naabot ng isang kilo. Makakatsamba tayo dyan. Tiyaga-tiyaga lang. Pag may tiyaga, may nilaga. Sigurado ang dilin siya. Naroon, grouper mga kapaders. Bulog itong tawag sa amin. Masuot na sa butas. Ito munang unahin ko. Mm-hmm. Headshot mga kapaders. two hundred grams. Meron pang isa. May tarigbago pang kasama ito mga kapaders. Ikakasa ko lang ang pana. Matigas hatakin ang rubber. Palibasa malaki mga kapaders. Ayan na, ikasa ko na. Mm-hmm. Sigurado ka na. Bali dalawa. Isang grouper, isang taligbago mga kapaders. one seventy saka one forty. Yan ang presyo ng isda dito sa amin. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, may nakatago. Labas ang ulo mga kapaders. Tarigbago. Mm-hmm. Lagata ka na naman. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Maisanday pa tayo mga kapaders. Abang-abang laang po.